Hello, good morning mga Lods. Ayan, magjo-juicer tayo. Nakaano nga, nakapag-ano na nga pala ako ng eto, carrots and cucumber. And then, pakwan naman to. Ayan. Watermelon. Gagawa tayo mga Lods. Ayan.
I'm going to bring back some really special shiny shells to cheer him up.
Ayan, nakita nyo kung paano ganyan. Gagawa lang tayo.
I love hunting for shells.
Ayan.
Me too. And there are lots of different types.
Nak, yung cellphone ko, nak, na isa.
Have a creature living in it.
Ayan.
Let's go and see Bernie. He'll know where to find the best ones.
Good idea.
So, mahirap kasi pag ano, ay may buto. Sorry. Ayan. Mahirap kasi pag ano, may buto siya.
What are those seagulls doing? They're not up to mischief.
Ayan, no, nakita nyo. Mahirap pag may buto. Ah.
What?
Okay.
Ah, you're Luna and Silky. What can I do for you?
Baba's not well, Bernie, but I want to take him some shiny shells to cheer him up. Can you help?
Ayan. May buto. Tanggal natin yung konting buto. Para nun. Hindi pa ready. On the spot kasi inano ko na ni live, ah, binidyohan ko.
What about this beauty?
Okay. Ayan na po.
It's amazing, Bernie.
Then, gaganyan natin ang juicer.
Ah, that's a razor shell. Once home to a razor fish.
Yan, ilalagay na natin.
It's lovely, all right.
Okay. Okay. Ganun lang, kadali. Ayan, nakita nyo. Ito na ang ating instant. Ayan. Ito na mga idol. At isasali na natin sa ating baso para palamigin sa rep.
Those seagulls, they are definitely up to something.
Ayan. Para palamigin natin sa rep. Look. Ayan.
There's nothing like a nice, snugly, cozy feather bed when you're feeling under the weather.
Okay, mga lods. Bye.
Except when those feathers tickle your nose.
Ayan. At gagawa pa tayo. Ayan. Okay, bye-bye.